Uy, lumayas ka muna.
Gata, chef! Woo! Table three! Hindi tayo pwede magtayo ng negosyo. Patay ang negosyo, guys!
Ay, sinunog ah!
Sunog na! Nasusunog na ang bahay nila!
Ala.
Yung ano, tong, yung isa.
Ala, sinunog na siya.
Yan.
Hindi kasi.
Pareho sunog.
Ayan ba ang walang apoy kanina?
Oo.
Ano pa niluluto mo?
Ano yan?
Patang putik.
Ala, usok.
Kailangan mo si paring to. Masyadong malakas ang persada.
Kaya nga eh. Hindi naman kayo galit ano.
Kanina kasi namumroblema ka.
Ay, basi na. Sama. Nahihilo na kayo.